Game. Ayan mga lods. Dito nga. Angas. Yo, what's up mga lods? So ito pala, meron tayo dito, ano, Marvel one two five. Ayan, Euro Marvel one two five. Yun, kakarera natin dito sa Smash natin, sa Smash one ten. Alright, testing natin mga lods kung ano ba malakas yung Euro Marvel one two five ba o yung Smash one ten. Yun, dito tayo sa tapat ng shop natin, ay Magsipocvlog. Yun oh. So syempre dito sa highway madalang yung mga sasakyan. Yan, madalang lang yan. Hanggang dun yan, mahaba yan. Sa highway lang po yung shop natin. Magsipok Sticker Shop. So yun. Testing natin yung top speed kung ano ba yung mabilis sa dalawa. Euro one two five ba o yung Smash Suzuki one ten. Ay, stock lang po yan. Stock lang po yung black. Stock all scam. Alright. So yan. Tayo rin pala gumawa ng decals na yan. Euro Marvel one two five. Shoutout natin yung may-ari. Yan pala si Boss Mark Lods. Yan yung owner ng Euro Marvel one two five. Yan. Alright, tara, let's go. So yan, start na po tayo mga Lods. Testing na kami. Ayan. Ano ba yung sprocket na gamit mo dyan pala? Ano ba yung sprocket na yan?
thirty-six fourteen.
thirty-six yung likod.
fourteen, ah.
Tapos fourteen yung harap. Yung sa atin naman dito sa Smash pala mga Lods, thirty-four. thirty-four by fifteen. Ayan. fifteen yung rear, tapos sa likod, uh, thirty-four. Yun. Tara, let's go. Umpisa na tayo, start tayo dun.
So yan mga lods, salamat pala sa nag-video. Yan, natapos na natin yung ano. Yan, content lang natin yung Euro Marvel one two five saka dito sa Smash. So yun, matulit talaga yung Smash natin. So siyempre salamat pa rin dito sa kay Lodi. Yan, na testing testing na. Ganun lang, testing testingan lang. Bawal kasi yung pustahan. Yan, tinesting lang natin yung bagong gawa ni Una. Shoutout pala sa mechanic ng Smash natin, si Una. Alright, hanggang dito na lang yung ating video. Maraming maraming salamat. Please don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat and ride safe. Pre! Pew!
System, please welcome.